Hi Leo, mid-March, mid-month of March twenty twenty-five. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang guidance, advice, messages para sa inyo. Sa taong nakikinig ngayon, Leo, anong mensahe? Ayan, mensaheng gabay ang kailangan niyong marinig ngayon. Message. Leo, advice para sa mga taong maaaring makapakinig nito. Sa taong nakikinig ngayon, ayan, at pa tayo, Leo, guidance this mid-March twenty twenty-five. Anong kailangan mong marinig, Leo, sa taong nakikinig ngayon? Message. Patawarin po sa ilang ingay. Leo, ayan, pa isa-isa ang umaangat. Di natin pipigilan. Gusto ko sanang ikat, pero tumatalon sila ngayon para sa inyo. Para sa'yo, Leo, anong kailangan mo pang marinig? Okay. I feel na kailangan ko pang dagdagan. First, ayan na. Eto na. So, isahin natin. Three of Pentacles. Uy. So, isahin natin. We'll be straightforward. Five of Swords. Five of Wands, Reverse. The King of Wands. King and Queen of Wands. With the King and... <laughs> Ayan, kumakanta na naman si Moonchild. Ten of Pentacles. The Two of Swords. Nine of Wands. The Page of Wands. So, umaangat dito ang fire. As a fire sign, Leo. Ayusin lang natin ng bahagya. Ayan. Andito yung init. Yung inyong lakas, yung strength na patuloy niyong magampanan yung ilang, eto na, the Nine of Wands. Kita mo na may hawak kayo. Patuloy niyong pinangahawakan, hinahandle ang ilang sitwasyon na hindi sa lahat ng pagkakataon madali. Wala namang madali sa buhay. Ano, madalas, ayan, may ilang glitch, may ilang delays, may ilang tension. I will be honest, five and five. Five of Wands, Five of Swords. Pero ito ay kakayanin. Lahat dito halos sila nakahawak kayo eh. Meron kayong iniiwanan ng proteksyon, mapabuhay relasyon man ito or sa inyong mga posisyon when it comes to work, career. Leo, kahit pare-pareho kayo ng sign, magkakaiba po ang bawat isa. May kanya-kanya kayong uh, tinatahak. Siyempre pa, I mean, kung saan kayo naglalaan or nag-iiwan ng higit na prioridad ngayon, baka dito to mag-apply. Life in general. Just only take what resonate po.
Pero yung power, power nyo nandito. Andito. Nag-iinit as I've mentioned. Sige, isa-isahin natin. Unahin ko, when it comes to your money sector, money-wise. Kung andito ang difficulty, yung challenge, yung struggle, the Ten of Pentacles, this is a great sign na, ayan, merong abundance, i-claim na natin, pero hindi ito marahil nagiging madali na makamit or makarating sa inyo. Halimbawa, Three of Pentacles, baka dito nagkakaroon ng tension. Kung may, ito reversal po, Leo. Pwede itong mag-apply sa inyo mismo or sa ilang tao sa inyong paligid. Halimbawa, uh, merong, uh, meron kayong pagkakautang or merong, merong sa, merong sa inyo ay pagkukulang. So, maaaring dito nagkakaroon ng difficulty. Parang ang hirap niyang i-handle. Okay? Natatagalan. Pero meron niyang dahilan. Makakarating yan sa tamang pagkakataon. Okay? Merong dahilan. May hugot kasi ang bawat isa. Huwag kayong mag-alala. Merong chance, babalik yan. Or matutugunan, maharap nyo yan. Malalagpasan. Merong solusyon, guys. Tinetest dito ang inyong mga P C or yung paraan nyo, paano nyo i-handle ang inyong uh, approach sa responsibility or obligations na ito. Stay practical daw po and realistic sa inyong mga paraan. Okay? Huwag kayong ano, sabi ko nga, andito yung init. Baka ito yung pinaka-advice kasi. Dahil sa ilang tensyon, conflict, or parang ang bagal ng sitwasyon, sumasang-ayon ng ilang ingay, patawarin po. Dito napanghinawa, napag, napaghihinaan kayo, napanghihinaan kayo ng enerhiya. Nababawasan yung kumpiyansa na magagawa nyo or malalagpasan nyo ang mga bagay na ito na hindi kadalian. So, yun yung pinaka-advice. Confidence. Okay? Confidence is the key. At yung pagiging positibo nyo. Walang ihahain sa inyo ang universe, ang buhay, na hindi nyo kakayanin. Yun lagi yung ating iisipin. Madaling isipin mo, child, mahirap ang hawakan, pero wala tayong ano talaga eh. Wala tayong control sa kung anong pwedeng ihain sa atin ng buhay, pero meron ka daw control kung paano mo ito iha-handle ngayon. Yun naman yung mahalaga. At dito kapag na, ayan, nalagpasan, nakayanan, Page of Wands, Queen, King and Queen of Wands, manatili sa inyo yung hindi lang kumpiyansa, pero yung determination, inspiration, <laughs> motivation na ilaban, panghawakan ang buhay. At dyan, yan po, ano, yung pagtitiis nyo, yung, yung paraan nyo, paano nyo pinanghawakan ang sitwasyon, hindi yan nababalewala. Diyan napapasok ang, alin, ito yung Ten of Pentacles, yung abundance, yung opportunity na pwedeng mag-flow, pumasok para sa inyong buhay.
Huwag kayong sumuko. Laban lang tayo. Ayan na naman, ang daling sabihin yan, Moonchild. Pero sabi ko sa inyo, tinetest ang inyong focus or yung, yung init dyan, yung fire in you as a Leo, or yung willingness nyo kung paano kayo nag-handle or yung commitment, okay, sa inyong ginagawa, maging ano pa man yan. Huwag niyong sukuan. Maipapanalo nyo ang laban. Ito'y pawang test, parang itetest ang inyong paraan talaga dito. Okay? Okay, ano pa bang ma-add ko dito? If ever meron talaga kayong halimbawa kinakaharap na hindi po, hindi po isang legal advisor ang Moonchild, pero nakakita kasi ako ng tension dito, conflict, na hopefully hindi na ito something malalim na mapunta sa disagreements or even legal issues, legal matters. Maaaring para sa ilan, kung meron kayo talagang kinakaharap na ganyan, ano na yon? Yung na-mention ko, paniwalaan ng inyong kakayanan, maipapanalo nyo to. Okay, ilaban natin yan. Matatanggap nyo yung tamang hostisya. Ayan. Ano yan? <laughs> Laban lang tayo. Malalagpasan, makakayanan ng sitwasyon. Take it easy. Take everything one day, one step at a time. Patuloy mong paangatin yung tiwala na meron ka. Siyempre, pas, unang, unang-una na dyan, sabi ko nga sa iyong sarili, tiwala sa proseso, at yung tiwala mo sa Kanya. The Page of Wands, this is about your spiritual connection. Maging ano pa man po ang iyong religion or pagdating sa iyong faith, sa ating nag-iisang creator, si Lord, dasal lang, okay? Samahan ng patuloy na dasal. At makakayanan, malalagpasan mo ito. Ito yung umaangat na messages na may hugot pa para sa inyo, mid-March twenty twenty-five, Leo.